Ang magkasalungat na kwento ng mga anak ni Abraham na sina Ismael at Isaac sa Bibliya at Quran. Sa loob ng maraming siglo, ang natanggap na karunungan na sinala sa atin sa pamamagitan ng umiiral na mga aklat ng Lumang Tipan, nangako ang Diyos kay Abraham na magiging ama ng isang dakilang bansa at ang bansang iyon ay uunlad sa pamamagitan ng kanyang anak na si Isaac. Ang kanyang isa pang anak, si Ismael, ay hindi napapansin dahil siya ay hindi gaanong mahalaga. Sa katunayan, hindi ito ang sinasabi sa atin ng Bibliya. Ang mga anak ni Propetang Abraham na sina Propetang Ismael at Isaac, kasama ang kanilang ama, sila ay nagsisilbing tulay sa pagitan ng tatlong dakilang monoteistikong relihiyon sa daigdig, ang Islam, Kristyanismo at Judaismo. Ang mga relihiyong ito ay madalas na tinatawag na magkakasama bilang mga pananampalatayang Abrahamiko. Si Ismael ay itinuturing na ama ng mga Muslim at isang ninuno ni Propeta Muhammad, habang ang kanyang kapatid sa ama na si Isaac ay itinuturing na ninuno ni Propeta Moses at Propeta Jesus. Ang mga alamat nina Ismael at Isaac, ang mga founding father ng Islam at mga relihiyong Hudyo-Christian, ay may pagkakatulad ngunit may makabuluhang pagkakaiba. Ang pinakamahalagang kwento ng relihiyon sa mga relihiyong ito ay ang pagpayag ni Propetang Abraham na isakripisyo ang kanyang anak para sa kanyang pananampalataya. Inutusan ng Diyos si Abraham na dalhin ang kanyang anak na si Isaac sa isang bundok para sa paghahain kung saan siya'y papatayin, susunugin at iaalay sa Diyos. Sa paglalakbay, nagtaka si Isaac kung para saan ang kahoy na pang-aapoy at ipinangako na ang Diyos ay magbibigay ng isang tupa na iaalay. Pagkatapos ay itinali siya ng kanyang ama sa kahoy at itinaas ang kutsilyo. Sa puntong iyon, pinayuhan ng isang anghel si Propetang Abraham na huminto at sa halip ay makakatay siya ng isang tupa.
Ayon sa Quran, ang bata ay hindi tinukoy, ngunit ang ibang mga tradisyon ng Islam ay malinaw na nagsasaad na ang sanggol na papatayin ay si Ismael. Binigyang diin pa ng mga eskolar ng Islam na naunawaan ni Ismael at sabik siyang sumunod sa utos ng Diyos. Quran 37, 102 hanggang 105. O anak ko, nakita ko sa isang panaginip na pinapatay kita, nag-aalok sa iyo bilang isang hain sa Diyos. Kaya tingnan mo kung ano ang iniisip mo. Ang kanyang anak ay nagsabi, O aking ama, gawin mo ang ipinag-uutos sa iyo at kung gugustuhin ng Diyos ay makikita mo ako sa mga matyaga. Pagkatapos, pareho silang sumuko sa kalooban ng Diyos at pinahiga niya siya sa kanyang noo. Tinawag namin siya, O Abraham, natupad na ang pangarap. Ang mga propeta ng Islam ay iginagalang ng mga tao, at ang mga propeta na sina Ismael at Isaac ay hindi eksepsyon sa panuntunang ito. Gayunpaman, ang Quran ay ang tunay na nagsasabi sa atin ng napakakaunting tungkol sa mga detalye ng kanilang buhay. Sa parehong bersyon ng kwento ng magkapatid, si Ismael ay kinikilala bilang ang nakakatandang kapatid, ngunit katakatakang tinawag ng Biblia si Isaac ang nag-iisang anak na lalaki ni Abraham. Marahil ito ay dahil si Ismael ay anak ni Agar na kilala bilang alipin o alipin ni Sarah, ang asawa ni Abraham. Sa Quran, sinasabi sa atin ni Agar ay ikinasal kay Abraham bago siya nagkaanak sa kanya. Hindi kailanman sasamantalahin ng mga matuwid na propeta ang isang alipin. Ang kanilang moralidad ay hindi masisisi. Dito madalas lumitaw ang mga pagkakaiba ng mga kwentong Islamiko at Biblia. Ang Quran ay kumukuha ng mga numero sa Biblia at muling nagsasalaysay ng kanilang mga kwento sa isang bagong paraan. Sa parehong mga mapagkukunan, ang mga linya ng oras na kinasasangkutan nina Ismael at Isaac ay ibang-iba. Ang salaysay sa Biblia. Ang mapagkukunan ng Biblia, si Agar ang alipin ay pinaalis dahil sa isang hindi maipaliwanag na ugnayan sa pagitan ni Ismael na kinilala bilang isang mas matandang bata at ang napakabata na si Isaac. Mag-isa silang gumala sa disyerto hanggang sa natakot si Agar na mamamatay ang kanyang anak dahil sa init at dehydration. Isinisigaw niya ang kanyang mga takot sa Diyos at naglaan siya ng isang balon para sa kanila upang pawiin ang kanilang pagkauhaw.
At ito naman ang salaysay sa Quran. Sinasabi sa atin ng mga tradisyong Islam na si Propeta Abraham ay inutusan ng Diyos na dalhin ang kanyang asawang si Agar at sanggol na anak na si Ismael sa disyerto. Iniwan niya sila sa lugar na kalaunan ay magiging Makkah. Napagtanto ni Agar na ito ay kalooban ng Diyos at tinanggap ang kanilang kapalaran. Gayunpaman, nahihirapan at natatakot pa rin siya para sa buhay ng kanyang sanggol. Inihiga ni Agar si Ismael sa lilim habang tumatakbo siya sa pagitan ng dalawang maliliit na burol na naghahanap ng tulong. Siya ay humingi ng awa sa Diyos at ipinadala niya ito sa anyo ng anghel na si Gabriel na nagsabi sa kanya na buhatin ang kanyang sanggol. Napagtanto niya na ang kanyang mga paa ay nagkamot sa lupa na naging sanhi ng isang bukal ng tubig na bumuhos sa ibabaw. Ito ang balon ng Zamzam. At ang kanilang paghihirap ay inaalala sa mga seremonya ng Hajj na isinasagawa pa rin ng mga Muslim hanggang ngayon. Halos kaunti lang ang sinasabi sa atin ng Biblia tungkol sa buhay ni Ismael, maliban na ang Diyos ay kasama niya. Siya ay nanirahan sa ilang at isang mamamana. Siya ay hindi itinuturing na isang propeta bagkus bilang ama ng maraming bansa. Sa kabilang banda, sinasabi ng mga tekstong Islamiko na si Abraham malayo sa pag-iiwan sa kanyang maliit na pamilya ay madalas na bumisita sa kanila, na gumaganap ng mahalagang bahagi sa pagpili ng nobya ni Ismael at nakikipagtulungan sa kanyang anak sa pagtatayo ng Kaaba, ang hugis kubo, edipisyo sa Makkah na kilala bilang bahay ng Diyos ayon sa Quran. Si Ismael ay isang propeta at sugo. Sa lahat ng tatlong Abrahamic na pananampalataya, si Isaac ay itinuturing na isang propeta ng Diyos. Ang mga Muslim ay gumagalang at sumasamba kay Propeta Isaac tulad ng ginagawa nila sa lahat ng mga propeta ng Diyos. Iniisip nila na si Isaac at ang kanyang nakakatandang kapatid sa ama na si Ismael ay nagpatuloy sa tradisyon ng kanilang ama sa pamamagitan ng pangangaral ng mensahe ng isang Diyos.
Ang Quran ay binanggit si Isaac ng higit sa 10 beses, ngunit hindi nagbibigay ng mga detalye tungkol sa kanilang buhay. Gayunpaman, ang mga eskolar ng Islam ay sumang-ayon sa maraming tradisyon sa Biblia na nagtuturo sa atin na si Isaac ay isang espiritual na tao na nag-aalala tungkol sa kanyang mga supling. Nababahala siya na malutas ng kanyang naglalabanang mga anak na sina Jacob at Esau ang kanilang alitan at namuhay sa paraang sinang-ayunan ng Diyos. Mula sa simula ng kasaysayan ng Islam, nagkaroon ng debate sa mga eskolar tungkol sa pangalan ng bata na iaalay ni Propetang Abraham. Ito ay kagiliw-giliw na tandaan na ang Quran ay hindi nagbanggit ng isang pangalan na parang nagpapaalala sa atin na ang pangalan ng bata ay hindi ang pinakamahalagang bagay. Ang mahalaga ay ang natutunan natin sa salaysayang kwento ni Abraham at ng mga kasama niya ay may praktikal na aral para sa mga tao sa panahong iyon at magpakailanman. Ang mga paghahain ng bata ay mga ritual na umiiral noon at sa kaganapang ito ay pinatigil ito ng Diyos. Kung hindi, marami ang maaaring mag-isip na ang sakripisyong pagpatay ay tinanggap ng isang tunay na Diyos. Ang pinaka nakakahimok na aral na natutunan natin mula sa mga propetang sina Ismael at Isaac ay ang isang tunay na mananampalataya handang isuko ang anuman o sinuman para sa kapakanan ng kaluguran ng Diyos. Ipinakita ni Propetang Abraham na handa siyang sumunod sa mga utos ng Diyos, gayon din ang kanyang anak. Dahil sa kanilang pagsisikap, si Abraham ay naging ama ng maraming propeta at dakilang bansa, at ang mensahe ng nag-iisang Diyos ay lumaganap sa malayo at malawak. Dagdag pa rito, ipinapakita sa atin ng mga kwento ng kanilang buhay na ang buhay ay walang kahulugan o halaga maliban kung ito ay ginagamit upang bigyang kasiyahan at pagsamba sa Diyos.
Thank you for watching, and please subscribe to my channel and don't forget to hit the bell button so that every time I upload my new video, you will notified. Thank you.